Ang Alamat ng Balete Drive, Kabanata isa, Ang Pagkikita, sa puso ng Lungsod Quezon, kilala ang kahabaan ng Balete Drive dahil sa matatayog na puno ng balete at ang kakaibang ambience nito. Ayon sa alamat, may isang whitelady, isang multong nagpapakita sa daan. Iniiwasan ito ng mga motorista tuwing gabi, ngunit para kay Mark, isang estudyanteng puno ng tapang, kathang-isip lang ang mga kwentong ito na panakot sa mga bata. Isang gabi, napagpasyahan ni Mark na dumaan sa Balete Drive pauwi matapos ang isang mahabang pag-aaral. Wala ni isang tao sa daan, at mabigat ang hangin na parang may kakaibang katahimikan. Tinawanan niya ang sarili, itinuring na walang katotohanan ang mga kwento, habang pinataas ang volume ng radyo para maputol ang katahimikan. Habang dumadaan sa isang lumang puno ng balete, biglang namatay ang makina ng kanyang sasakyan. Nagtataka at naiinis, bumaba si Mark para tingnan ang problema. Napansin niya ang kakaibang lamig sa paligid, isang likas na lamig na nagpapakita ng kanyang hininga. Bigla niyang narinig ang mahinang pag-iyak na umaalingawngaw sa mga puno. Paglingon niya, nakita niya ang isang anyong nakaputi sa gilid ng sinag ng kanyang ilaw. Mahaba ang buhok nito na natatakpan ang mukha at suot ang isang mahabang puting damit. Iniisip na baka kailangan ng tulong, nilapitan niya ito. "Miss, okay ka lang ba?" tanong ni Mark, ngunit patuloy itong umiyak. Nang siya'y lumapit pa, itinaas ng babae ang kanyang ulo, ipinakita ang mga hungkag na mata at mukhang puno ng puot at kalungkutan. Napatakbo si Mark pabalik sa kanyang kotse. Sa ikatlong pagsubok, umandar ang makina at mabilis siyang umalis, tumitibok ang puso sa takot. Sa kanyang rearview mirror, nakita niyang nakatayo pa rin ang whitelady sa gitna ng daan, nakatingin pa rin sa kanya. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan na like at share ang video para sa susunod na kabanata.